Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn. Ayan. Magsishare na naman po ako guys ng tungkol sa mga kakaibang napapansin natin sa ating katawan at sitwasyon. Ayan. Ano-ano nga ba? <laughs> Ako guys, I mean, I picture na about sa yung tungkol sa paa, ay depende na nga lang po sa inyo yan kung maniniwala kayo o hindi. Basta disclaimer lang po sa ano. Gusto ko lang ano, uh, i-picture yung ganong ano, topic. So now guys, ay ang isi-share ko sa inyo ayun nga yung kumbaga mark or um, napapansin natin kakaiba sa ating katawan. At ito po ay ang, ang number one ay sabi guys, yun nga sabi ko nga, mahilig ako magmartes, maliit pa ako. Ay ako medyo may pagka-matured ang mga ang kautakan ko sa ganon. Pagka, pagka nakakarinig ako ng mga nag-uusap na mga matatanda, ay hindi naman po ako nakikisabat. Bali parang nakikinig ko lang na gano'n, ah sabi daw ay gano'n. Oh, di natatanim naman sa utak ko, kaya yun. Ayun guys, ang number one na i-share ko sa inyo ay, sabi ay, ang malaki daw ang tenga ay mahaba daw ang buhay guys. Ay ako nga ba ay malapad ang tenga? O ayan. Ako po ay malapad o malaki is this uh, the same. <laughs> Ayan po guys, ayan o, malaki ang aking tenga. Kaya kapag ako ay naka-reband ay kitang-kita guys. Oh, malaki yan, naka, naka ano, ay sana naman nga atin ay isang malaking pasasalamat natin sa Panginoon pag tayo nakarating ng medyo may edad-edad na. Ako, okay lang ako makarating sana ng mga seventies, gano'n, at least, yung mga mahal natin sa buhay, mga, siyempre pamilya, unang-una ng pamilya, di ba? Ay matutuwa kasi makakasama pa tayo, di ba? Ayan, at napatunayan ko naman yan, may nakikita nga naman ako, nakakausap ko na matatanda na ako'y nagtataka, sabi ko, yun nga, palibhasa nakatanim sa utak ko na yun na yung malaking tainga daw ay mahaba ang buhay, ay nakakakita nga naman ako guys ng, ng matatanda na at natatanong ko ang edad ay sila ay more than seventy or eighty. May ninety pa nga guys, gaya ng aking alaga sa Lebanon guys. He's more than uh, ninety o ninety-one, ninety-two. Nung ako'y umalis sa Lebanon ay Doktor siya, at saka yung mag-asawa, more than eighty naman yung babae, ay ano rin talaga, malaki nga naman ang tenga. And then yun, lalo na yung mata, yung ano, yung ninety, I think ninety-five siya nang mamatay kasi more than three years na ako, more or less three years na akong nakaalis nun sa Lebanon. Kaya, oo, nagkatotoo yun sa ano, sa, sa, sa kanya, yung mga nakikita kong ganda sa ina, malaki ang tenga, ayan. At siyempre dito sa ano, kahit noon, palibasa nga nakatanim na sa utak ko, o di ba, ang kulit ko nga. Ay, pag nakakakita ako ng mga matatanda talaga, ay babae man o lalaki, ay talagang napapansin ko guys na, oo nga, totoo nga na, na ang mahaba, ang, ang malaki ang tenga, o malapad ay mahaba ang buhay. Sana nga naman, oo, ayan, sana umabot man lang ako ng seventies, di ba? Kahit seventies man lang, ayan. At yan, may mga suki din ako na nakikita ko nga eh, may mag-asawa nga akong nakikita na bumibili araw-araw halos ng K D. Ngayon, natutuwa ako kasi sweet sila. Medyo bata pa yung babae, pero yung lalaki ay talagang malaki ang tenga, guys. At tinanong ko ay eighty plus na siya. O, di ba? O, di ba? Totoo. Kaya lang siyempre, ah, hindi ko di, ah, disclaimer nga po pala sa hindi naniniwala nito. At ako naman ay na kaya, ini, kaya ko ito na isi-share sa inyo ay mahilig nga po ako sa mga ganitong bagay na ano. Likas na sa akin yung mga ganyan. At yun nga, napatunayan ko nga po. At siyempre, ang kabaliktaran naman ng maliit na tenga, ah, malaki ang tenga ay yung maliit na maikli daw ang buhay. Pero ako naman ay may mga nakikita na he's more than fifty na rin, like me, ay okay pa naman. <laughs> Ano naman siya? Ay, siyempre, ayan, buhay pa siya. Marami pa ako nakikita ng mga ganong ano, ganong ano, ah, mga edad ay maliit ang tenga. So, sana ay humaba din ang kanyang buhay, di ba? Kakilala man niya natin o hindi. Pag nakakakita natin ng ganun ay i-ano na lang natin, na wish na lang natin na magkatotoo na huwag umikli ang kanyang buhay, di ba? Kaya ang mga tainga nyo kung malaki ba o maliit yan, pati <laughs> paano nyo hawakan nyo kung maliit ba o malaki yan. At uh, syempre, disclaimer naman po. Sabi ko nga, paulit-ulit ko nang inaano sa inyo. At syempre, pangalawa po pala na ano ko ay, na-feature ko na last uh, previous video ko, yung tungkol sa six fingers, <laughs> hindi as in six na ganito. Eh, yung excess, uh, uh, sobra na daliri po yan. Ang pinagtataka ko lang, sa pag, pagka nakakita ako ng ganun ay, hindi ko nakikita dito ba o ano. Always ako nakakakita, siguro mga, mga less than ten pa naman ang nakikita ko nung ganun, ay laging sa may, sa hinlalaki.
Either be kaliwa o ay kanan o kaliwa talaga ang nakikita ko. Ako'y nagtataka bakit dito sa side lang na mga ganito. Wala dito, ganyan, wala. Ayun. Ah, sabi, ang sobra daw ang ano nga ang finger, may maliit na, kahit may, kasi may nakita ako niyan nga, may suki nga ako nakita, sabi ko nga sa vlog ko. And then, may nakita ako na, may nalaman nga ako niyan, na tao, na may, nakaka, may nakikita ako niyan minsan, at siyempre sabi ko nga yung pinsan ko, pero hindi naman, ano, parang level lang ang buhay niya. At itong last na, na ano ko nga ay, parang, ano, hindi rin gaano. Ewan ko nga lang, medyo bata pa naman siya. Malay natin kung siya ay, siya ay mas gaganda pa ang buhay. Pero hindi naman siya as in naghihirap na ano. Kumbaga, meron din naman siya. Yun. Parang katamtaman lang yung kanyang buhay. Gaya ng aking pinsan na kumbaga naka-level ang buhay niya. Uh, hindi ko lang din alam kasi magkalayo na kami. Hindi ko na nakikita yung pinsan ko. Nasobra ang kanyang daliri. At bata pa rin naman siya, parang he's about my age. At malay natin, baka ay siya swertihin pa rin bago, bago siya kuhain ni Lord, di ba? O mga humawa din ang kanyang buhay at baka sakaling hindi ko napansin ang kanyang tenga. <laughs> Kung siya ay, ay malaki rin ang tenga. Ay ako okay lang naman eh. Kaya salamat oh. Uh, kaya kahit nga, ayan oh, pag nakaplantsa ito, nakareband, ay kitang-kita yung aking taingang na <laughs> malaki. Kitang-kita yung aking taingang malaki. So, ayan, thank you Lord, at ako'y may malaking tainga at sana'y magkatotoo sa akin. So, ayan guys, tingnan nyo yung mga tainga nyo. Tingnan nyo yung mga tainga ng tainga ng mga katabi nyo, mga kap- kapamilya nyo, siyempre. Ayan. At, siyempre, ang pangatlo guys, ay ang sabi, narinig ko din yun sa bianan ko dati, na ang mat, ang malapad daw ang noo ay ay matalino. Ay kaya pala hindi ako matalino, hindi ako ano, hindi ako malapad ang noo. Oh. Uh, siguro, siguro nga eh, yung iba, pero wala pa akong napapatunayan na ano din. Yun nga lang, pa siyempre, sinishare ko lang po sa inyo kasi ako nga ay mahilig mag ano ng ganito. Uh, likas na sa akin yung mga mapaniwalain ako sa mga kasabihan o yung mga ganitong ano. Ayun. Uh, gaya ng aking apo, hindi ko lang alam kung mas lala, lalapad pa ang kanyang noo, ay matalino naman yung bata. At yun nga, sabi pang kumakain ng English kasi natuto lang din, eh dito sa YouTube, natuto lang din siya. Kung sa bagay, ang dami ko nakikita ngayon na mga nabumibili sa akin guys na mga Mga bata nag-i-English. Abay, talo pa ako. Mariosep, sabi ko, ako'y natutuwa at yun, kinikwento ko sila, kinakausap ko sila. Ay, natutuwa sila. Ano, ayan. Magagaling mag-English. Kaya nga na aking apo na sa, sa YouTube lang na, ano, sa papanood ng mga, kakapanood ng mga cartoon movies o cartoon characters na mga ganyan. Ayan. Marami, marami bumibili sa aking mga laruan na mga kasama ang kanilang nanay. Yung iba nag-iiyak pag hindi napapagbigyan at talagang todo English. Ako'y natutuwa, guys. At ano nga, yun nga. Ayan, guys, ano pa nga ba? Ayan. Eto, ang pang-apat, guys. Ang pang-apat. Ano nga yung number one? Yung malaki o maliit ang tenga. Ah, yung six fingers. Number three ay yung ang noo. Oh, kaya disclaimer po sa mga hindi naniniwala at ito naman po ay kumbaga na-share ko lang. Ah, kayo na ang bahala kung kayo ay maniniwala o napatunayan niyo ba o hindi. Ayan. And then, ang number four po ay yung, yung sulikob kung tumingin. Alam mo, yung salita po kasi sa amin yun, asa Quezon yan, ayun po yun. Ang salita po na sulikob ay ibig sabihin, in other word na ano, ay pababa kung tumingin or hindi makatingin ng diretsyo sa kausap. Yung parang parang pag ganun lagi, oh, yung ganun. Ayan guys, marami ako. Yan, yan ang napapatunayan kung talagang totoo guys. At marami akong na nakikita at mga nakakausap. Palibhasa nga ako eh, siyempre nasa tindahan at kahit noon, yan, marami akong mga lugar na napuntahan. Marami akong nalipatan na bahay, para akong ibong lumilipad. <laughs> Marami akong naging kapitbahay, ay nakikita ko, totoong-totoo naman talaga guys. Yan. Pansinin nyo, yan. Pag ang tao ay kausap nyo na ganito, at hindi makatingin sa inyo, ay naku, asahan nyo, may nakatag, may hindi nakatago, as in, kung hindi nyo alam na ano ay, ang ibig sabihin po nun ay hindi kagandahan ng ugali. Hmm, yan, <laughs> tandaan nyo po yan. Pag ang, pag ikaw ay na may kausap, na diretsuhan kung tumingin o siyempre nag-usap kayo, siyempre kailangan mag, nagkakatinginan kayo ng ganyan. Ano man ang pinag-uusapan nyo ay magkatinginan kayong ganyan. At yung talagang yung hindi makatingin na yung talagang nagsasalita ay nakaharap kung saan o nakatingin kung saan, ay naku, asahan nyo na yan guys. one hundred percent po yung napatunayan ko. Sabi ko sa inyo, one hundred percent po yan. Ay, marami po akong nakausap talaga ng ganyan na, ah, ganun talaga, totoo nga ba yun? Ano, sabi ko nga, ay, totoo nga talaga yung sabing ganun. Na, Na ano, <laughs> na hindi kagandahan ng ugali. Anyway, kayo na lang din po ang mag-ano ng ganun. Kung ano nga ba, i-comment nyo na lang po sa baba kung ano, kung totoo nga ba ito, itong number four na itong sinabi ko na uh, hindi makatingin ng diretso sa kausap. Yan. Pero sa akin po, one hundred percent ko po yung nano. At ito guys, ah, uh, i-comment nyo na lang po kung ano pa yung mga sign ng mga katawan o ay ng ating katawan na kakaiba. Maliban po sa nunal, yan. Mga nunal ay marami yan. Eh, siyempre, ang lahat tayo ay may nunal. O, gaya ko na lang nito. O. Sa mga susunod na lang po, po yan na mga ipipicture ko. Ano nga ba ibig sabihin ng aking nunal na ito? Oh. Hmm. Ayan, siyempre, mga common na mga kasabihan. Yun nga, pag sa paa ka may, may ano, may nunal ay ikaw ay layas. Pero, ako nga po ay may nunal sa aking paa. Ang sabi daw, ang, ang pagkakaalam ko po noon, papaano ko lang sa inyo, na ano, sabi, makakarating daw sa malayong lugar. Ay, totoo, ah, sa malayong lugar, I mean. Ay, totoo naman, ako'y nakapag-abroad po. Yan. Hindi ko akalain yun at hindi ko inaasahan na ako'y makakapag-abroad. Eh, kung kailan pa ako tumanda, saka ako nakarating sa abroad. More than, ah, forty-five years old po ako na ako'y nakapag-abroad. Oh. Diba? Hindi ko akalain na ako'y makakapag-abroad. So, totoo po yung nunal na yun. Minsan, sa akin po yung nagkatotoo yun. At syempre, sabi, ang yung mga nunal-nunal na yan ay gaya ng sa likod. Ayun naman po ang hindi ako maniniwala. Ako po naman ay, depende nga siguro yun din sa kulay po. Ewan ko nga lang din. Kasi ako po ay may malaking nunal sa ano, at minsan nakikita naman sa ibang video ko po na ako po ay may nunal sa likod. Pero kulay puti po. Yan, hindi puti. Kumbaga pula. Hindi ganun kapulahan, yung medyo talagang ano. Pero malaki po talaga, as in, para siyang buti lang mais. At yun nga, kinat, ki, ano, kinatutuwaan ng aking apo na talagang pinagnilalaro ang aking ano, pag ako'y nakasuot ng spaghetti, at nakikita niya yung aking ano, yung aking nunal sa likod at talaga akong hinahabol. At nanyan nga, may short video nga ako ng ganyan <laughs> guys. Panoorin niyo, malaki ang views. <laughs> Talaga ako hinahabol ng aking apo. So ayun guys, sa sunod na lang yung ibang mga ano tungkol sa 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 mga nunal. Siyempre, karamihan na nga pala, ihabol ko lang tungkol sa nunal. Ayan. Common na kasabihan na yan, pag may nunal daw dito sa luha, tuluan ng luha, either be kaliwa or kanan, ay madaling mabalo. Pero, depende siguro. Kasi meron akong meron akong kakilala at kapamilya ko, ay okay naman, oh, may edad na sila, nasa sixtyhan na sila. Ay okay pa naman silang mag-asawa. At siyempre, salamat sa Diyos at ano. Ayan, malakas naman sila, nagkakasakit pero Okay na okay naman. Kaya ay, depende na nga lang din talaga, may nagkakatotoo at may hindi nagkakatotoo. At idagdag ko lang ito guys, sa uh, kaalaman o eto, nasabi ko lang naman ito dahil naidagdag ko lang naman ito kasi kumbaga, yun nga, narinig ko lang din naman sa mga kasabihan o narinig ko sa mga kwentuhan ng mga, grabe, ano talaga, ako'y nagmarites ng todo noon na naitanim ko sa utak ko. Ayun guys, ito, ito to. Pag ito daw ay, pag ikaw ay dalaga, ayan, shout out sa mga dalaga dyan, sorry ah. Mm. <laughs> Ah, ito, pagka kayo nga ay dalaga at magkalayo na yung buto na ito, ay hindi na daw kayo virgin. Ay, hindi ko nga lang ito napansin nung ako hindi pa, ano, limot ko din naman talaga. Binaliwala ko lang din naman. Hindi ka na daw virgin pag ikaw ay dalaga na malayo, malayo yung ano na ito. At uh, yun, uh, another guy, na, another guys na ano, ay idadagdag ko lang tungkol pa rin sa pagiging isang babae o dalaga. Pag ikaw daw ay, pag ang dalaga daw ay hindi mo ma, makurot na yung ganito, yung pag makukurutin mo ang balat at kasama ay laman, ibig sabihin virgin pa. At pag kinurot mo naman, ang dalaga din siyempre nga. I mean, pag kinurot mo din ng ganito, eto, pag kumbaga kinurot mo ganyan at ganyan na ang balat, gaya ko, ayan, at dalaga itong balat na ito, ay hindi na virgin. So, siyempre naniniwala naman ako to ano, hindi, hindi na <laughs> virgin, ako lola na, di ba? Oh, yan. So, ayan guys, kayo na po ang bahalang humusga. Sorry na lang kung ang mga, mga pinagsasabi ko. Kayo na lang po ang ano, disclaimer sa mga hindi naniniwala doon, sa mga ganyan. Pero may napatunayan din naman po ako. Kaya ayun, naniniwala po ako. Hello guys, ayan. Naputol ang aking video. Idudugtong ko lang. Nakalimutan ko, yun nga pala. Kulot ang buhok ay kasama rin yung kulot ang buhok na as in hindi, hindi siya pinakulot. Yung normal na kulot na buhok, lalaki man yan o babae, lalo na sa lalaki. Kaya nga may sinasabing, basta kulot, salot. <laughs> You know, disclaimer po sa mga ganyan. Pero ako'y may napatunayan din na uh, kilalang kilala ko na ano, na tao na may pagkakulot ang kanyang buhok ay talaga namang medyo, medyo pasaway. <laughs> Ayan. Kaya ako'y naniniwala din sa ganyan na, na ano, na kasabihan na basta kulot, salot. <laughs> Ah, ayan nga po. Natatawa lang ako kasi Dito lang talaga ang ingay. Ayan ang ingay, guys. Natatawa ako kasi kilalang kilala ko yung, yung na may kakilala ako <laughs> na ganun talaga ang buhok na kahit siya, ano, magpakalbo kasi lalaki siya, meron din ako nakilalang babae na gano'n na talaga namang hindi, ano, hindi ko na sinasabing ako perfect na, na ano, na tao. Siyempre, nobody's perfect, di ba? Kaya lang, yun nga, naniniwala pa rin ako sa kasabihan na basta kulot, salot. <laughs> At yun nga po, ilang tao ang nakilala ko na ganon. Uh, may kaibigan ako, may mga kaibigan ako nakilala na ganon daw yung kaibigan nila, na ako mismo may naanuhan din na yung may pagkakulot po ang buhok. Ayan. Kaya ako yan, naniniwala talaga ako, guys. So, <laughs> disclaimer po sa mga ano, ah, sorry sa mga kulot yan ang buhok. O, eh, hindi ko po sinasabing ano, uh, kayo ay lahat ay ganyan, pero kumbaga ay na-experience ko po yun, na nakaalam ako, o nakakita ako ng gano'n na ugali ng tao. Yan. At ang ako, ako ay may salamin sa mata dahil ako ay may konting problema, may kuliti ako. At ayan, isa pa rin kasabihan yan. Kasabihan pa nga ba ang tawag doon? Uh, let's say, hindi kasabihan yon. Hindi kasabihan yung may kuliti daw ay nanilip. Ayan, <laughs> sabi-sabi, di ba? <laughs> Hindi yun kasabihan. Ayan, may kuliti po ako sa aking kanan na mata, kaya ako'y nakasalamin. <laughs> At maga-maga ng konti yung ganito. So, hindi po totoo yun. Hindi kasabihan, hindi kasama sa kasabihan ko yung, ano, yung kulit. Pag nag, may kuliti ka, ikaw ay nanilip. So, hindi po yun. Ala, ah, sino ba sisilipin ko? <laughs> Wala. O, di ba? Ayan, guys. Pasensya na sa mga na-feature ko. Kung kayo man ay may kakilalang ganyan at nagkatotoo, ito po'y nagkakataon lang. Ayan.
Ayan guys, kayo na po ang bahalang humusga. Sorry na lang kung ang mga mga pinagsasabi ko. Kayo na lang po ang ano, disclaimer sa mga hindi naniniwala doon, sa mga ganyan. Pero may napatunayan din naman po ako. Kaya ayun, naniniwala po ako. At yan lang po ang may share ko sa video na ito. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala ninyo sa akin. Thank you for watching and God bless everyone.